Nang luspad o mura na kong naglutaw, tungod sa sige na kong pinalpal adlaw-adlaw. Huh? <laughs> Maying adlaw ka din mo DJ Sam o sa imuhang mga viewers. Itagot na lang ko sa pangalang Joey. 20 anyos ko DJ Sam o taga din hilang sa Davao City. Grade 10 pa ko karoon na DJ Sam. Dugay ko makagraduate kay maglisod ko concentrate sa akong pagtuon adlaw-adlaw kay di mangyad malikayan nga maghunahuna kung mas maayo pa magpalpal kaysa mag-eskwela. Nga nung lisod lisuron man ako ang akong kinabuhi, di ba? Pagpatong na ako gano'n webe anyo sa DJ Sam, nagsugod na ko anang masturbation. Gitudluan na pod ko sa akong uyuan. Bunso, nga igsuon sa ako ang papa. Suka so, ato di, nagin mawa sa ako ang magsigin na lang kong buhat anang butanga suka na katon ko anang butanga di jay sam, di na kumahimutang. Usahay good no? Sa usa ka oras, kaduhang nga sa katuloko ko magpalpal. Mau ganing magsigi na lang kong kulong sa balay namo mo, kay aron libre kong buhaton anytime. Parehas nga working ang ako mga ginikanan, DJ Sam. Basin mo ingon mo ha nga tungod sa ako ang mga ginikanan. Maong naingon ani ko. Basin nakakita or what? Dili oy, dili ka na DJ Sam. Ang uban po, maingon nga basin tungod daw sa social media, dili gihapon. Sa ako gyud ning kaugalingon. Inig na ako sa gabi e DJ Sam, magmatamata nako ko ay. Hidlawan man ko. Usahay, maabda na lang ko buntag, wa paghihapon ko katug, kay e magsigi na lang man kong palpal. Mauna ang hinungdan, nga pirmi ko absent, og bitin ko sa klase. Kanang masapdahan ng gani na ako ang akong tabadidoy, eh, lami man. Mauna po na nga higayon nga mubuhat na po ko anang butanga. Kanang maligo po kuno, na ko no, inig na magunitan man. Ganahan na po ko. Ugbisa na sa akong pagpangihi di siya Di, yun na masipiat. Muhapit yun ko anang butanga. Sa isa kaadlaw, adlaw di Jay kung sumahon, gamay ra ang 20 ka beses nga magpalpal ko. Why si Piat? ug tungod ni ana ni hugo gyud ko bisan unsa ako glikay makahuna-huna gyud ko ug magluya ang akong lawas DJ Sam kung di nako na ko pagbigyan ang akong kaugalingon ginasungog na, na gani ko sa akong mga igsuon nga luspa daw kaayo ko di daw ko magpalabi og palpal ulaw man pero mao man ay tinuod sungog ra na DJ Sam pero wa gud na sila kay baw sa tinuod Apan ako mismo, Hay baw ko nga tinuod ng ilang sungog-sungog. Namayat og nang luspad ko DJ sam sa way tugtog. Ingon pagani sila, halos nipilit na lang daw ang panit sa akong lubot, sa akong kasapyot. Addiction na ba ka nino ang akong gibati? Gitry na ako nga manguyab DJ Sam, pero di ko ganahan mo tira. Mas gusto na ako si Inday Palad, mas gusto na ako magsarili na lang ko sa kwarto. na naglibog ko sa akong kaugalingon. Mangutahan ako sa imo ang mga lalaki nga viewers DJ Sam. Normal ra ba sa ato ang mga kuya? Please, comment daw mo sa comment section. Imong sender DJ Sam, Joey.